Hello guys, may buntag. Mag-abri da ita karon og Hansel biscuit ni sa kong anak guys. Tabangan na to ni Ugtimo kay murag guto man guys ay. Naibog ibog po. ani guys ba. Na atong giabrihan o tilawan kay murag guto man. <laughs> Ayaw na lang ninyo napansin na akong buhok guys. Lilokot ako na kay Kapi kay Ugsudlay. terus stilan magdan tag medyo oras si sinudlan ang buka nila ni loko terna diha ug samtang nagtimo ta dira guys adayo kay balo nga akong anak di ay eh. na di gusto <laughs> pud ay motimo ade uh, kuha pud sa giyahang biskwit nga hansel Huwag ka nipod nga video guys. Ipraktisan po guning mag voice over. Kay di tama kuan ba. Bigla praktisan nyo na ito mag voice over. Kay itong paminaw maayo ba. <laughs> Kaya nasugda naman ginig vlog vlog. Lato na lang ginig guys. Kay makakwarta mga ito da rin madugay. Labi na na natin mga advertise. Huwag da na lang kutob. Amping kanunay.